Luto po tayo guys ng bangus, piniritong bangus.
Galing nga ako noon, nakita ko kayo.
Dito sa ating, subukan natin to kung effective ba ito, kung pwede ba ito makaluto ng bangus pinirito.
Iniwanan ko doon dito, yan yung binigay nila akin. Ganda pa ako, kinuha na lang nila.
Ayan. Lagyan natin ng mantika guys, mantika
Kinuha na lang ay baka mawala. Safety pa.
para
Ay, Ate Mili doon. Doon, sa Rupian.
painitin na natin. Ayan.
Oo, ay, hindi ako pumunta.
Doon sila kanina sa palengke.
Hinintay natin mainit guys.
Tawag na si Unang kanina pa eh. Pero punta ka rito kasi wala mag-ihaw.
Paano natin masubukan to pag hindi natin
Hindi naman sila maaga nag-inom eh. Hapon na eh. Malengke pa sila eh. Hapon eh.
initin na maganda. Ayan, kuha tayo ng kutsara para alam natin kung
Gapon ka mga Ah,
Si Noel, pero pumunta eh.
mainit na. Ayan guys.
Kasi pupunta sila rito.
Pinapainit natin po yung mantika. Ayan, mainit na.
Kita nga kami nito eh. Palengke.
Mamaya maya guys, ilagay na natin ang ating bangus.
Text mo nga sa akin, 5:15.
Ayan po guys, subukan ko to kung talagang effective ba ito, makakaluto ba ito ng bangus.
Kagabi pa ako busit eh.
Ayan.
Umuwi lasing eh, nagwawala.
Ilagay na natin guys yung bangus. Ayan. Yun, no. Ayan guys, kumukulo na guys. Ayan. Umuusok na guys. Ibig sabihin, pwede pala ito sa bangus guys.